Maraming Pilipino ang nagsasabing masaya ang kanilang Pasko sa kabila ng mga hamon sa buhay na kanilang kinakaharap. Base yan sa survey ng Social Weather Stations. Yan ang ulat ni Rod Lagusad.
Masayang ipinagdiwang ng pamilya ni Jane ang araw ng Pasko kasama ang kanyang pamilya sa Quezon Memorial Circle. Bago nito noong nakaraang taon sa Luneta naman sila nagpasko. Anya kung tatanungin siya ay kanyang masasabi na masaya ang kanilang Pasko.
Masaya din po na malungkot kasi yung asawa ko po kakaalis lang. Medyo nasanay na rin po, kaya ano na lang, okay, ganun talaga eh. Pero masaya naman po kasi kasama ko naman pa yung pamilya.
Kaugnay nito, mas maraming mga Pilipino o nasa 73% ang inaasahang masaya ang kanilang Pasko. Ito ang lumabas sa survey ng SWS na isinagawa mula December 8 hanggang 11. Nasa 6% naman ang nagsabing inaasahan nilang magiging malungkot ang kanilang Pasko, habang 21% ang nagsabing hindi masaya at hindi malungkot ang kanilang Pasko. Kung tatanungin naman si Brenda kung ano ang pinaka pinagpapasalamat niya ngayong Pasko at bagong taon,
Yung good health ng buong pamilya, number one yun. Siguro yun talaga yung ano. Tsaka ganun pa rin next year, good health lang para sa family.
kaugnay nito, ang pagkakaroon ng maayos na kalusugan ang nanguna sa survey ng SWS na may 51%. Sunod dito ay ang kanilang pamilya na may 39% at 16% naman para sa kanilang patuloy na buhay. Ang mga respondent ng naturang survey pwedeng sumagot ng dalawa dito, habang ang pinagpapasalamat naman ni Gloria,
Sa healthy ng buong pamilya at saka yung biyayang natatanggap sa buong taon at saka kay God.
pasok sa survey ang kanyang pasasalamat sa blessings na may 3% at maging sa Panginoon na may 2%. Kasama din dito ang pagkakaroon ng trabaho, karir o kita, ang pagkain na kanilang nakakain sa araw-araw, ang makayanan ng mga hamon na dumadating sa buhay, ang pagiging maunlad, ang pagkakaroon ng edukasyon at maging ng kapayapaan at seguridad. Habang nasa 2% ng respondents ang hindi sumagot. Nasa 1% naman ang sumagot na may kaugnayan sa kanilang love life o asawa, pagkakaroon ng motorsiklo o sasakyan, ang malagpasan ng pagkakaroon ng sakit o operasyon, ang pagkakaroon ng masayang buhay, bahay at maging financial support. Kasama na rin dito ang walang inaalala o problema, pagkakaroon ng material na bagay, habang nasa 1% naman ang sumagot ng iba pa. Mas mababa naman sa 1% ang sumagot na makatulong sa ibang tao. Ang naitalang 73% na nagsabing masaya ang kanilang inaasahang Pasko ay pareho lang ng naitala noong nakaraang taon, habang mas mababa pa rin ito kumpara sa 79% noong 2019 bago ang COVID-19 pandemic. Rod Lagusad, para sa Bayan.